Nagbayad para ma-disqualify yung mga kalaban nila. 'Di ba? Hindi kayo makakapalit, hindi niyo mapapalitan yung mga pinadisqualify mo, Benny Abante. Naku, isa pa tong si Benny Abante. Ha? Kung ako sa'yo, magpunta ka na sa pinakamalapit na tanggapan ng Comelec. At kausapin mo na itong si Attorney George Garcia kung ano magiging susunod na hakbang nyo dito sa isa na to. Naglabas na ho ng desisyon ng Korte Suprema na hindi pwedeng pumalit yung natalong kandidato. Kung na-disqualify ka man, yung kandidatong nanalo pagkatapos ng botohan. Malaki yung problema ho ito para kay Benny Abante. Kasi ano na ho siya, kumbaga ready na ho siya, ika nga, para ituloy ang mga kabalbalan niya dyan sa House of Representatives. Di ba? Handang-handa na ho siya. Tsaka matagal hong tinrabaho ni Tambaluslos yan. Yung maisama ho siya sa lineup, ika nga, tapos biglang aawatin ho siya ng Korte Suprema. Wala na hong magagawa yang si Benny Abante. Eh, ang pinahanap naman ho natin dito, etong si Congressman Joey Uy. Congressman, gusto namin marinig ho ang mga punto de vista nyo, yung mga ano, puro cards ho yung nababasa namin. Ha, paliwanag nyo sa sambayanang Pilipino kasi makakakuha ho kayo ng maraming taga-suporta dito sa laban nyo na to. Ha, kaya inaanyayahan ho namin kayong gumawa ng statement o kung ano pa man yan. Kahit 3 minutes lang, kahit 5 minutes lang, yung tipong makapagpaliwanag lang sa ating mga kababayan at marinig ng ating mga kababayan yung mga punto de vista nitong si Congressman Joey Uy. Nanalo ho kayo, nakapaglingkod ho kayo bilang konsehal ng napakatagal na panahon. Tapos biglang merong lalabas na ganyan na issue, eh dapat noon pang una yan, ika nga. Hindi na tayo umabot sa ganyan. Doon pa lang sa pagpa-file ng kandidatura, eh na-erase na yung issue na yan ng ano mo, ng citizenship mo, di ba? O kung ano nga ba yung nationality mo. Kung ano man yung binigay na problema sa'yo ni Benny Abante, dapat doon pa lang nung hindi ka na hinayaang gumastos ng napakalaki ng Comelec para makapangampanya, makapagpa-print ng tarpaulin, makapagpagawa ng jingle. Dapat doon pa lang, review ang mga dokumento. Anak ko, hindi ka Pilipino, bro, hindi ka pwedeng tumakbo. Di ba? Doon pa lang. Ngayon, para doon sa mga nagbigay na ng pera sa Comelec, hindi natin sinasabi si George ha, sa Comelec. O sabi, base dito sa sinasabi nitong si Atty. Harold Respicio, magpa-refund na kayo. Dapat within 24 hours, kung magkano man yung binayad nyo, eh dapat ma-refund nyo yan. Walang labis, walang kulang. Ngayon na nga mga kababayan, dito sa bahagi ng video natin na to, kung bago lang ho kayo sa PH Update, isang like at isang subscribe, masaya na ho tayo dyan sa mga gusto sumali sa ating community. Join button, nandyan lang ho sa baba. Ayun na nga, no, talagang grabe ho yung mga kaganapan ngayong araw, no, talagang <clears throat> Nakakaano ho, nakakaalarma na ang nangyayaring sigalot sa gitnang silangan. Manatili ho tayong mapagmatsyag. <clears throat> Manatili ho tayong mapagbantay sa mga susunod na kaganapan. Kasi nung nabalitaan ho natin yan, madaling araw na ano na, kumbaga sumawsaw na ang Amerika dyan sa problema ng Israel at Iran, eh mas lalaki pa ho ang problema dyan. Siguro iniisip ng Jamaica nitong si Trump, kung sakaling makialam sila, eh matatapos na o mapapatigil na yung hidwaan sa dalawang bansa na yan. Sa ating nakikita, eh ano na ho yan, kumbaga, imbis na yung ginawa ng Amerika na yon, eh makapagpabawas sa tensyon, makapagpahupa, eh sa tingin ho natin, ito ay base lamang sa ating payak na obserbasyon, eh mas lalala pa ho ang tensyon na nangyayari ngayon sa gitnang silangan. Kaya para sa mga kababayan natin, wala ho sa tamang katinuan ng presidente natin, okay? <clears throat> Ang ano ho, wag ho kayong maniwala, wala sa tamang katinuan si Marcos. Bangag. Bangag nga eh, di ba? Bangag sa kapangyarihan. Pagka ikaw eh lasing sa kapangyarihan, yung decision making mo eh napakalabo niyan. Ano yung voluntary repatriation? Mandatory repatriation, isang bagsakan ng pagpapalipad sa inyo kasi hindi ho mura yang mag-repatriate, hindi ho mura yan. Kaya nung panahon ni Tatay Digong, pagka isang ano yan, isang eroplano, puro OFW sa kanyan. Walang, di ba, aarkilahin yung isang eroplano, isang barko, lahat doon isasakay yung mga kababayan natin. Kaya ano ho, huwag niyong paniwalaan yung presidente natin, wala sa tamang katinuan yan. Pagka sinabi niya na voluntary, mandatory ho yun mga kababayan. Kung ano man sabihin niyan, kabaliktaran ho ng ibig sabihin talaga ng gusto niyang mangyari, okay? Mag-ingat ho kayo, manalangin ho tayo na sana wag nang lumala itong sigalot na to at maging maayos, matapos tong usapan na to ng sa mapayapang kaparaanan. Hindi ho sa karahasan kasi ang kawawa ho dyan, mga bata, mga matatanda, mga babae, mga sibilyan ang talagang direktang matatamaan dyan. Yang content, yang ano na yan, paksa na yan, marami hong views yan. Pero marami din naman ho kasing issue sa ating bansa na dapat mapag-usapan, no? Pero ano, subaybayan nyo rin ho, maghanda ho kayo. Kung ano mang paghahandang gagawin nyo, maghanda ho kayo dahil yung mga susunod na araw na paparating, eh, hindi ho natin malaman kung ano mangyayari sa kinabukasan. Mag-ingat, maghanda, maging mapagmatsyag, at huwag maniwala sa mga bangag. Yun lang ho yun mga kababayan. Eto, <clears throat> dito ho tayo sa naging talakayan itong si SR Admar at itong si iniidol natin. Palakpakan ho muna natin. Nag-chat ako dito kay Manong Jay, eh, busy ata eh. Nag-chat ako sa'yo, Manong. Kumusta ka na? Ha? Palakpakan natin itong si Manong Jason sa. Mahusay ho yan. Isa ho sa mga, kumbaga, pagka mga anchor, mga nagbibigay ng komentaryo, kung ano pa man yan, eh, isa ho yan sa pinakikinggan natin. Kasi hindi ho yan bias. Kumbaga, tinitingnan niya yung dalawang magkabilang mukha ng istorya. Hindi lang ho iisa. Hindi kagaya ng ABS o kung sino mang anchor dyan na pagka nagsalita, kala mo santo. Lalo na yung si Ed Lingao.
Ay, hindi si Ed, si ano yung di umanong naging boyfriend ni Risa, yung si Boy Lamas, di ba? Bias pa sa bias yan. Ito, pakinggan natin ito, mga kababayan.
Admar, magandang araw po sa lahat ng mga nakasubaybay sa SMNI at sa programang Makialam.
Magandang araw, magandang araw.
Opo, Manong Jay, unahin lang muna natin itong kakabalita lang ni partner Jason Rubrico.
Makialam.
Kaugnay nga dito sa
Parang gusto ko mag-guest dyan ah. Dyan sa Makialam ah. Ano ko nga, mag-guest ako dyan sa Makialam. Pakikialaman lang natin. <laughs> Ano sasabihin natin dyan kay Sir? Hindi, ano, makinig lang tayo. Magaling yan, magaling yan eh. Idol natin yan. Sir Admar, eh, solid, magaling. Ang bilis niyan, mabilis yan, mabilis.
Sa ano, meron kasing ranking yung ano, itong Hello Safe at lumalabas na kulela tayo, no, pagdating sa safety, seguridad para sa mga turista. Kung ikaw ang tatanungin, paano ba ito i-take? Kumbaga, kung ikaw sa sarili mo wala ka namang pagkukulang at kung makikita yan naman yan sa resulta, pwede kang magsabi ng gano'n na hindi totoo yan, dapat baguhin. Pero kung wala namang nangyayari, wala namang resulta, paano iti-take po yan, Manong Jay?
Alam mo, natural lang na reaksyon yon ni Secretary Frasco dahil yan ang trabaho niya, no? Yung pagandahin ang imahe ng Pilipinas. Pero ang problema kasi may mga naunang pangyayari, no? Kung yung matatandaan, may mga pinatay na Chino, may mga kinidnap na ganito.
Correct, correct, correct.
Eh, hindi mo mabubura yan eh. Kasi nagrereklamo siya, hindi basta-basta na lang binura, tapos eh, kailangan may paliwanag. Ang ano diyan, ang dapat na gawin kung ako, kung taga-gobyerno ka eh, huwag mo na sagutin yon. Ipakita mo na lang sa mga turista, sa mga prospective clients mo na maayos ang Pilipinas, pwede kang pumunta, safe ka. Kasi the more na gagawa ka pa ng mga diskusyon, mag-iisip tuloy yung iba na siguro may problema nga, no? So sa akin, yun ang pinaka the best na pwedeng gawin ng gobyerno. Ipakita na gumawa sila ng audiovisual or they go on a hopping sa mga ano, sa mga iba't ibang sites, no? Including television stations all over the world na nagpapatunay na maayos ang Pilipinas at magandang puntahan.
Oo, tsaka yung mga individual na mga tao, wala rin naman siguro yung kaibahan doon sa mga turista. Eh, sarili nga nating mga Pilipino, nagsasabi na parang hindi na safe ngayon kumpara noon. Hindi ako kampante, hindi yung feeling ko hindi secure.
Hindi na talaga, hindi na. <clears throat>
So kumbaga, kahit na yung sarili natin na mga kababayan, ganun din yung nararamdaman. So maaring makaapekto din na talaga ito indirectly or directly sa mga turista.
Alam mo, tama yung ginamit mong salita eh, kampante, no? Maaring maayos ang kalagayan, pero kung hindi kampante yung turista, malaking problema yon. Yun ang dapat i-address eh. Dapat maging kampante yung prospective tourist para na sa ganon na mawala yung mga agam-agam nila. Lalo na yung mga experience sa airport, kunyari, no? Kasi yan ang window eh. Yan ang Pintuan o pugad o pinto, no?
Bungad pa lang.
Pagka doon pa lang sa airport, may problema ka sa tanimbala, may problema ka sa nilaslas yung maleta mo.
Bintana eh, bintana. May problema sa daga.
Mataas na pamasahe.
Ganon.
Mataas na pamasahe mula
Mataas.
Oo, mataas ang
Terminal 3 hanggang
Oo.
pamasahe.
Terminal 2,
Correct.
Yari tayo dyan.
1.5 yata yun. Oh.
Yari tayo dyan, yung mahigit 1,000, Terminal 2 papuntang Terminal 3, anak ng toko, pambihira talaga.
Alam mo, tayo lang ang may, <laughs> ewan ko ha, meron siguro sa ibang bansa, pero ako awa ng Diyos, nakabiyahe naman tayo noon, pero bukod tangi sa Pilipinas, merong ano eh, merong ganyang requisitos, no?
Oo.
So, it's not helping, anong tawag ito, increase our tourist arrival. Yung mga ganyan, no? Tapos yung mga hinihingan, no? Mga mulcting, di ba? Yan, dapat i-address mo na yan. Pag na-address mo na yan, saka ka magreklamo, bakit ka nasama dyan?
Opo. Gaano naman kahalaga na yung mga leader natin vocal sa paglaban sa kriminalidad? Kumbaga, parang ikaw na bisita, maririnig mo yung isang leader sa lugar na yan na, "Oy, kayong mga hinayupak na kriminal, huwag kayo rito."
Yan, yan. Oh. Yan.
Yung mga ganan. Tapos meron siyang ipapakalat
Malaking bagay.
Correct, malaki yan.
ng mga pulis, yung mga pulis din niya, mga snappy. Kahit isipin mo pa lang, feel safe ka kasi pag halimbawa pagpunta ka ng ano, Singapore, parang matatakot yung gumawa ng mali doon. Kasi parang ano, parang nandun yung ano, parang naka-establish siya ng imahe.
Correct.
Like kagaya sa Davao City noon. Pag naka-establish ka na yung liderato dyan, eh talagang strikto, matapang, no? At welfare ng taong bayan ang inuuna, talagang magiging kampante ka. Mas kumpiyansa ka na bumisita doon, Manong Jay.
Oo. Sabi nga ng Ilocano, kinakailangan pakita mo yung sample, no?
Sample.
Yung example, oh. Kailangan pakita mo yan. Kaya, tulad sa Davao, nagtataka yung iba, bakit ang taas ng arrival sa Davao, no? Simple lang, nakikita nila yung mga lumalabas sa social media at saka sa word of mouth.
Yan.
Pag sumakay ka ng taxi to the last centavo, ibinabalik ang sukli. Malaking bagay yon, no?
Yun.
Tapos, malinis. Tapos, unhampered ka pag nag-ikot ka kahit madaling araw. Pagka Pagka nagkaroon ka ng aberya sa iyong kalusugan, pag dial mo ng 911, hindi na kailangan sabihin pa ng chief of police na we will address it, the call in 3 or 5 minutes. Kasi pre-position yung mga emergency crew, no, yung paramedics. At kung matraffic, automatically nalipad yung kanilang medevac na helicopter at pipick upin ka kahit sa gitna ka ng daan, dadalhin ka sa Southern Philippines Medical Center.
Correct.
So, if these are present sa lugar other than Davao City, eh tiyak pupuntahan ka, no? Makikita mo nga eh, ako example ko lang dyan, anong pangalan nito, Admar, yung Pearl Farm sa Samal, no? Sa Island Garden, no, of Samal. Nung araw, halos mabibilang mo na pupunta riyan. Ngayon ang problema mo, yung booking. Grabe, grabe ang ano, grabe ang dami ng tao, especially on a weekend. Talagang ako'y namangha eh dahil matagal-tagal na akong hindi nagawi diyan, tapos nung ako'y mapasyal, eh talagang makikita mo kasi maayos lahat eh, serbisyo, yung boat, yung arrival on time, tapos may mga welcome drinks, yung mga ganon. Tapos magalang yung mga tao, alam mong may nagpapatrolya kahit sa karagatan, kahit sa island, no? So yung presence alone eh makakampante yung turista.
Oo, and parang sumasang-ayon din halimbawa kasi yung travel advisory nasa alert level 2 na ata tayo sa tingin ng Estados Unidos. Tsaka yung in specific, no, nandyan pa rin yung sinasabi nilang possible terroristic attack kasi na may CPP-NPA pa at saka yung iba.
Oo.
Pero ang dinagdag doon yung mga robbery, mga patayan, wala naman akong narinig na sinabi ng gobyerno kasi sabi nga ni Frasco doon parang bawiin ng Hello Safe dahil grabe yung naging pinsala. Pero wala tayong narinig na sinabi nila yan doon sa US, doon sa South Korea nang magbabala ang US, yung government ng US at saka South Korea doon sa kanilang mga citizen.
Alam mo, pagka kasi hindi mo tinanggap na may problema, wala kang susolusyonan. Kasi ano eh, feeling mo kasi maayos lahat eh.
Correct.
So dapat diyan tanggapin muna na may problema kasi otherwise hindi maglalabas ng travel advisory ang Amerika, Australia, Japan and other countries sa kanilang mga expats or sa mga tourists, no?
Yung.
Na pwedeng iwasan muna yung ganon. Kasi tingnan mo, Anak ng senador, kulata sa Boracay, yung mga ganon. Paano mo ngayon
Talagang masisegue eh. Masisegue at masisegue niya. Masisegue niya.
sasabihin sa ano yung Hello Safe na alisin, oh, dapat kami nandyan eh nagdudumilat yung balita eh.
Opo.
Oh. Yung mga ganon. Tapos makita mo isang beauty queen na merong wala, natagpuan patay. Paano magiging kampante yung turista? Hindi natin binabanggit ito dahil gusto natin siraan ng gobyerno, dahil ayaw natin ng gano'n, dahil maganda yung turismo para sa ating ekonomiya eh. Kaya lang, ang sinasabi lang natin ay huwag na kayong magreklamo sa Hello Safe, gawin nyo na lang. Para pag nakita ng Hello Safe, sila mismo magsasabi, "We were wrong."
Correct.
Diba? Instead of us asking them to correct whatever we want to correct. Let's show them that the study is wrong.
Kasi nga sa mga lokal nga na mga Pilipino eh, nagkakaroon din ng krimen. So kumbaga mas lalo na sa mga possible mga turista kasi posibleng targetin talaga yan na sila. So talagang parang kagaya lang din sa ano, Manong Jay, sa ating airport. 'Di ba? Lagi tayong binabansagan na worst airport, which is kung titingnan mo naman talaga sa iba, malalaman mo, oy, nasa ano na pala ako.
Worst. Worst airport. Worst talaga. <laughs>
Nasa NAIA na pala ako, 'di ba? Maikukumpara mo sa iba.
Pilipinas ka na.
Oo, eh yung bungad pa lang, yan yung pambungad mo eh. Kasi halimbawa, galing ka ng international. So malimit yung mga turista, mga kasama mo ng mga banyaga, diyan talaga kung saan ka lalapag din, eh doon din sila lalapag at makikita nila yung sitwasyon. So hindi mo rin masasabi na, naku po, baka sinisiraan lang tayo kay worst airport.
Admar. Admar, ganito, no? Hindi lang krimen na hold-upan, patayan eh. Krimen din kasi sa turista yung na-delay ka.
Correct.
Pagdating mo sa airport, papalit-palit, nasa gate ka na kung saan ka sasakay, sasabihin after, kung tutok na tutok na, bigla, eh, siyempre ikaw, habang kumaga ka, mag-ikot ka muna, di ba?
Lilipat na naman.
Eh, biglang magpapalit ng gate assignment. O, tapos maghahabol ka ngayon. O. Pagkatapos pag nawala ka, na ano ka, kung bibili ka na naman ng tickets, yung mahal nung una mong booking. Krimen din yun eh. So, these are the things na dapat holistic yung tingin ng Department of Tourism, hindi lamang doon sa crime index, kundi doon sa mga fundamentals ng turismo, no? Yung bang ano, nangungulit ba sa service charge? Maayos ba on time? Pag sinabi bang 10 minutes to serve, sir, pag pumunta ka sa restaurant, hindi ka ba abutan ng 30 minutes? These are the things na Hindi mo nakikita, pero glaring sa mga turista yung mga ganyan. No?
Isama na natin yung mga ano sa transportasyon.
Yan.
Nakakapag-mobilize ba ng komportable? Nakakabiyahe ba ng komportable? Tsaka yung hindi na sila inaabuso kasi pag nakitang, uy, kano ito, uy, ibang lahi ito, tataasan ko.
Tirahin na natin yan.
No?
Ganun, di ba? Ang laking bagay yun mga kababayan. Minsan, ano yan eh, yan, eh, pinupuntahan talaga ng mga ano, turista. Kasi ano na yan, eh, galing sa magagandang bansa yan eh. Yung tipong yung metro, ano nila, yung sistema nila sa tren, magaganda eh. Yun ang pinanggalingan nila eh. Ngayon, pag nagpunta sila sa Pilipinas, isa sa mga attraction nila, yung ano natin, mode of transportation, kagaya ng mga padyak, kagaya ng mga habal-habal o yung ano tawag dito, yung mga jeepney, yan yung mode of ano na ano, gusto nilang masubukan. Ngayon, pagkalapag ho nila dito, nakita pa lang sila nung ano ng tricycle driver, tinataga na sila. Doon pa lang ano na eh, mawawala na silang, matotrauma sila. <laughs> Yung tipong naiisipan lang, parang gusto lang bumalik ng Pilipinas. Pagka na-realize sila, naku, parang pagbaba, paglabas na paglabas, eh baka hindi ka pa nga nakakalabas. Ah, doon ka pa lang sa custom, magki-clearance ka pa lang, eh baka yung mga custom officer, eh sibakin ka na doon pa lang eh. Mga walang hiya nga ho yung mga yan. Baka yung mga dala-dala mong chocolate, pagkukuhan ng mga yan, mga walang hiya ho yung mga yan.
Kasi minsan nang nagkaroon ng ganyan, eh, na-timingan pa, vlogger.
Oo, tama yan.
Oh, eh pag naipakalat yan, eh di sira na naman na tayo,
Yan.
Pag isipin mo from Terminal 1 to Terminal 2 ba yun?
di ba?
<laughs> 1,600.
Terminal 3.
O Terminal 3 to Terminal 2.
2.
Oh, correct.
Eh, kalapit-lapit niyan, hindi ka man gagastos ng 50 pesos diyan.
Oh.
Eh ang
Oh,
Correct.
ibinulgar pa nung ano, nung taxi driver kasi humingi rin siya ng tulong. Kaya pala daw nila tinataasan. Abay may mga humihingi daw pala doon. Ha, para kay Eddie.
Correct.
Oo. Ah, eh,
May Eddie, bumalik nga yung mga yan eh, yung mga Eddie, para kay Eddie, yung mga ganon, tanimbala, yung kung ano-anong bumalik lahat ng kalokohan sa airport.
Oh, yan.